Pasado alas 11 ng umaga kahapon, July 9, nakuhanan ng kagawad ng Barangay Comfort, Tuba, Benguet ang pagguho ng mga bato sa rockshed ng Kennon Road sa Sitio Camp 6. Kasama sa pagguho ang malalaking tipak ng bato. Ito'y dahil sa maulang panahong dulot pa rin ng habagat.
Idi antay nga nakarga ti rockshed diay dati nga isu diay ti matong natin nga so dagiti bato nga bumaba idiay baba.
Malaking tulong ang itinayong rockshed sa lugar na may habang 152 metro. Ang problema, naaabot pa rin ng mga gumuguhong lupa at mga bato ang ilang parteng hindi nasakop ng rockshed.
Gusto so nga batog na mo de linmulo kay diay ngato na ngamin eh. Diay ngato di kuan nga diay isu nga no agtudo, no madagsunan ti darat. Isu agtinnag ta agtinnag dagiti no madagsunan no.
Bagamat bukas pa rin ang Kennon Road, pinapayuhan pa rin ang mga motorista na maging mapagmatyag sa pagkahulog ng mga bato. Samantala, nananatili pa rin sarado hanggang ngayon ang Amburayan Bunang Provincial Road sa Barangay Buklawan sa Kapangan, Benguet. Ito'y dahil hindi pa rin natatapos ang clearing operation ng mga otoridad sa gumuhong lupa at bato sa kalsada noong Linggo, July 6.
Due to rockfall, landslide, due to this habagat, tuloy-tuloy na pag-ulan po. Naapektuhan lang yung power supply natin, pero okay naman po ngayon.
Sarado rin sa trapiko ang kalsada sa Barangay Hapao sa bayan ng Hungduan dahil sa pagguho ng lupa kahapon, July 9. Tuloy-tuloy naman ang clearing operation sa iba't ibang kalsada sa Tineg, Abra na isinara dahil sa mga pagguho ng lupa. Dahil pa rin sa masamang panahon, inaabisuhan ng pamahalaang bayan ang mga residente na iwasan muna ang pagbiyahe, lalo na kung wala namang importanteng lakad. Puspusan naman ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaang bayan ng Itogon at CDRRMC sa mga pamilyang naapektuhan ng pagguho sa kabundukan sa Barangay Virac, Itogon, Benguet. Ito'y sa kabila ng maulang panahon.
Usapan namin is i-revisit natin yung Republic Act 7076, no? Yung Minahang Bayan. No, kasi supposed to be, it is the responsibility of the local government units, no, to implement, particularly the local chief executive himself, to implement yung mga nakapaloob dito. They are the ones responsible, no, for determining kung saan yung mga sites na pwede nating pagminahan. At sila yung nagbibigay ng approval kasi dapat may kontrata ito. And of course, hindi pwedeng minors should not be involved in this kind of mining activities. No? Meron tayong siniset na standard.
Nakipag-usap na ang barangay at pamahalaang bayan ng Itogon sa MGB para sa isasagawang assessment sa lugar. Ito'y para malaman kung ang small-scale mining nga ba ang dahilan sa nararanasang pagguho ng lupa sa lugar. Vanessa Bugtong, RNG News.